Tatlumpu't walong mataas na record. Yan ang naitala ng Philippine Stock Exchange Index bago matapos ang twenty twelve. Dahil dito tumaas ng thirty-three percent ang stock index ngayong taon. Sa huling trading ng P S E I, nagsara ang Philippine Stock Exchange sa Composite Index sa five thousand eight hundred thirty-two point eight three o mas mataas ng eight point eight nine points. Ayon kay investment analyst Astro Del Castillo, maganda ang naging performance ng merkado ngayong taon. Lampasan din umano nito ang inaasahang record sa kalakalan. Hiniling naman ng Philippine Exporters Confederation ang agarang pagpapatupad ng infrastructure projects para sa susunod na taon. Ayon kay Philippine Export President Sergio Ortiz Junior, ang pagpapatayo ng kalsada, pantalan at iba pang infrastructure pa- facilities ay makapagpabilis sa export industries. Naniniwala ang opisyal ang maitutulong ng public and private partnership upang mapaunlad pa ang kalakalan sa bansa. Kaugnay nito, hindi bababa sa limang infrastructure projects ang nasimulan na ngayong taon, habang labing-anim na proyekto pa ang inaasahang isasagawa sa susunod na taon.